Hi, Mommy.
Yung, oh.
Pagdating na kami dyan.
Ah, bye-bye.
Bye-bye. Love you.
Ay, oh.
Okay ka?
Bibidyohan ko muna. Oh, nag <laughs> Yan, ang taga-sundo namin.
Tumama na! Ang sundo!
Ang sundo. Oh.
Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, biyahe namin ni Ineng going to Dubai. Ito na at malapit na nga kami din sa Terminal 3. Kita na namin yung mga eroplano. Medyo excited na ang aming baby Elise at gawa first time niyang makakasakay ng eroplano. Abot na nga ang tanong niya kung anong oras daw kami makakasakay ng eroplano.
Alas 2.
Ito na nga mga ka-idol, papasok na kami din sa Terminal 3. Hahanap muna kami din ng magandang parking para bago umalis, kami ay kakain muna. Para kami ay hindi magutom at medyo matagal pa ang aming pag-iintay din sa loob. At yan na mga ka-idol, papasok na kami din sa entrance para umakyat sa taas at mag-check-in baggage. Para mamaya hindi na kami nagmamadali kasi medyo mahirap kapag nagahol sa oras, kung pipila pa kami ng immigration.
Kasya ba tayo? Ah, 5:40.
Yung paalis na kami ni Elise. Na.
Daddy, babalik po tayo sa mga kasama natin.
Mamaya. Oh. Saglit lang.
Hi, Mommy.
Yung, oh.
Pagdating na kami dyan.
Ah, bye-bye.
Bye-bye. Love you.
Ito, check-in baggage na kami. Mamaya-maya pila na ng immigration at going to Dubai na. Yan mga ka-idol, nakalusot na kami ng immigration. Bali, punta na kami sa aming gate 1110 at mag-iintay na ng flight.
Yan, waiting na sa aming flight. Kaming dalawa ni Elise, mami. Waiting na kami mga ka-idol.
Daddy, wag mo diinan ang taklob. Di buksan mo ulit. Ako magtataklob.
Bali, nakalusot na kami ng immigration. Wait na lang yung flight, alas 6.
Daddy, buksan mo.
Yan mga ka-idol, habang nag-iintay ng flight, kumukuha muna ako ng video para matanggal ang inip. At medyo matagal pa ang oras na aming pag-alis. Pampalipas din to ng oras. Medyo napaagay ang pasok namin din at medyo madali ang pagkakalusot namin sa immigration mga ka-idol. Buti na lang hindi kami nahirapan at walang masyadong tanong. Bali requirements lang ni Mrs. ang hinanap sa amin at kumpleto naman kami. Habang nag-iintay, pinag-cellphone ko muna si Elise para hindi mainip. At medyo matagal pa ang aming flight. Baka kasi magligalig pa to, mahirap na. Kaya habang nag-iintay, nagse-cellphone mo siya at ayos na ayos naman, hindi siya naiinip. Ito na nga, papasok na kami. Kita na namin ang eroplano at excited na rin siya mga ka-idol.
Yung si Elise, excited na. Aeroplano. Oh, dito ka, Elise.
Miss, tingin.
Yay! Daddy, paano ta? Daddy.
Yan mga ka-idol, bali nasa himpapawid na kami, nasa taas na. Kinuhanan ko yung ganda ng view ng Pilipinas, ang daming ilaw. Kaya medyo matagal ang biyahe namin, medyo may inip. Kaya mga ka-idol, fast forward na. After ng matagal naming paghihintay ng 9 na oras dito sa eroplano, sa wakas nakarating na rin kami sa Dubai at ito na si Mrs.
Airport na kami, palabas na. Mga ka-idol, inaabangan na daw kami ni Mrs. Yan, oo. Pareho si Elise, tinulak ko na. Pagod na raw siya. Pero pagod na rin ako. Buti na lang, madali namin nakuha ang aming maleta. Si Mrs. Nag-aabang na. Lalabas. Ano? Laki ng airport. Hinihintay na ang ating mga kasamahan. Dine sa labasan. Yan o, exit. Yan. Video.
Yan mga ka-idol, bali exit na kami. Konting oras na laang at makikita na ni Ineng si Mrs. Bali naghihintay na sila sa labas. Naka-message ko na medyo mahaba-haba laang at medyo malaki ang airport ng Dubai kaya medyo matagal makalabas. Pero ayos naman at walang problema.
Sa kaya mami. Mami namin. Mami ni Elise. Oh. Ah, wala ba? Nahanap pa rin namin si mami. Saan kayang tapat yun?
Dito?
Hindi, nandyan. Yun, ang mami, nandoon na. Kita na ang mami. Ang mami. Kita ko na ang mami. Doon, tsaka Ninang Elaine, Ninong Scott. Yun. Oh. Ha? Ayan, kita mo na? Ayan. Oh, mami. Tsaka Ninong. Oh. Yan, mami, kita mo na. Ah. Are na. Ay, ayos mama sa akin ng iyong baby.
Ayun na, dyan na din daw.
Oh, ayan, mga mami, Ninong Scott. Yeah. <laughs> Oh, ayos na.
Ako kita ko na.
Oo nga. Oh. Din eh. Yun, bibilas kay Elise. Oh, yan, mga mami. Elise. Ay, oh. Bibidyohan ko muna. Oh, <laughs>
Tumama na.
yan, ang taga-sundo namin.
Ang sundo.
Ang sundo. Oh. Yan, kita na, pauwi na. After ng mahabang biyahe. <laughs> Okay, bye-bye. Pauwi na kami. Bye. <laughs> Oh.
Sasakay ulit. Hi, Inin! Welcome!
Oh.
Ikaw, pagod ikaw, ha?